Hello mga kabeshi, kasama ko nga si Bal, no? Alam mo, yung bago na, ay, kamay natin, kamay, bilis mo. Uy, yung kamay namin, no, meron kapag may gugulo tayo is if mawala eh, no? Oh, so, ito nga yung kuan natin, no, hikapin natin, let's go.
Go.
Ready, set, Doon ka, doon.
Go.
Yan ka. Ay, paano man, dalawang kamay mo. Ana, ito lahat. Iya ka, isa lang, kay isa lang yung kamay ko. Ipagawa mo para maliwala sila. Set, go.
Ay!
Ala, nawala. Sige na. Di ba? Kikita niyo mo yung mga kamay natin, no? Balo. Kita mo yung mga kamay namin. So, itong laruan nga.
Yung dalawa.
Ay, ito na lang. Sige. Ready, set, go. Hala, ew.
Yak.
Ew, yak, balo. Hala, ang dami naman katay dyan no dalawa. Pakamay kayo, pakamay. Hala, sasaka muna tayo, bal.
Ako! Ah! Gay!
Hala, di mo kinaya, wala na yung mga kuan dito. Tara na nga, wala na pala. Ako sana yun eh. Huwag ka muna gugulit para ako rin. Ako na rin. So, ito. Samahin niyo ako. Grabe. Ito nga guys. Itong bato na to, pwede natin to makuha yung bahay. Sige. Ganda naman guys, no? Ganda, ganda. Tara, samahan niyo ako.
Grabe ka naman.
Wala ito kaya. Ready, set, go. No, wala. Di ba? So, gason kaya natin, gason.
Gason na pod.
Ah, wag na lang. Ito, oh. Maglinis tayo ng kapaligiran. Tara. Ito ba to? 1, 2, 3, go.
Ay, tay, tay.
1, 2, 3, go. Wala na, wala.
Tay, tay, tay.
1, 2, 3, go.
Ate kay
Na! Ah. Oh my God! Wow! Wow! Oh, ni mo napislit. Uy, magic cup ng tanin nato.